At saka nagawa naman sila ng daanan. Paulit-ulit na lang.
Pwede mo magluto din eh, pero nakasimsot dapat. Maganda man yung ganito kasi pag wala tayong sisirain, wala mo tayong vlog. Pag wala tayong pinapagawa, wala tayong vlog.
Ah.
Tinan mo, human na, wala na tayong vlog ngayon. Anong gagawin natin dito?
<laughs> Hello guys, it's another day, it's another vlog. And for today's video guys, Monday na naman. Happy Monday everyone. And praying for those ma affected ng Typhoon Uwan. We are praying for you all. And for today's vlog is maglilinis-linis na naman kami. And schedule for laba. And also, yan, minabadali ko na to dahil magmo-mower na sila at saka maingay na. At si Brenda naglilinis na ng bagong kitchen niya dahil gagamitin na namin later at saka may pinapaayos siya. So abang-abang sa mga video natin guys. So ngayon <laughs> nagmamadali na ako dahil magmo-mower na at wala na kayong marinig. So I'll be continuing my laba-laba na. Okay, see you later. Oh, dito tayo na area. Maglalaba tayo guys. Yan. Ayun, dito is may washing at saka may dryer. Kaya masarap maglaba, lalo nang madali lang. Yan. Ito, dinadryer na lang. At doon si Brenda, nag-instruct anong gagawin. Yan. Yan, nagmo-mower na sila dito. Tulong-tulong linis. Saka tinatransfer na yung mga halaman, orchids.
Ililipat na namin ang
Ano sa balin?
background dito sa likod.
Plano na dan or karon pa nimo nahunaan?
Gapon naman na ako. Sugat-sugat din na ako na. Kung dini siya dapit. Maigo ba ni para pantay dito?
Igo, igo ra.
Kaya pauna na ako dito para maana dito.
Ayan, transfer nila yung mga orchids na. At date, ito yung ano din, hangirana na.
Pwede mo magluto pero sa ilalim ra mo magluto.
Ang sila exclusive Brenda's Kitchen ano gid eh?
Ah, this is Brenda's Kitchen.
Ah.
Mm.
Yan, abot nga niya, Brenda's Kitchen diri.
Oo.
Brenda's.
Pwede mo magluto din eh, pero nakasimsot dapat.
Ah, you know.
Oo, para tsada sa pala. Dapat na nang bulak sa likod.
Oh.
Kita gitikian mo simsit sila.
Mga street yung baba ni Kian.
Sada biya diapon diri ang background.
Di ba? Di niya kay balik-balik man siya ana dito ana ana.
Ano? Ang pagutad diri ana oh.
Ta.
Camera, pwede.
Tapos butngan man siya kuan daani.
Oh, dito. Pero dapat wag ilahayan.
Butngan man siya bangko din palibot ana.
Ati ay maisbog ng layhayan, bisag na layhayan di na makuha ang kuan background.
Di na tayo da. Ay, wala man din.
Si Arsa na.
Dani kay isip natin na yan dani.
Exclusive lang pala to, guys.
Outdoor dining.
Amo ba di ay nalay na sad?
Pagkaluto ano.
Balag init kay tadi at mangaon gyud.
Kaya ano, gubaunon maguna ko ni.
Balay? Oo.
Kaya kung wala pa nagpahimo ni Sita ang kantin, diya unta ang atong pala kanang hardin. Kaya kani di man kita din eh. Gibot.
Farm to kitchen na diretso dahil ang drama.
So amo ning gubaon dito din mo magkuan kusina. Amo ning.
Bali na sad.
Kaya ano?
Movable man tanan.
Hindi, maganda man yung ganito kasi pag wala tayong sisirain, wala man tayong vlog.
Oo.
Pag wala tayong pinapagawa, wala tayong vlog. Tinan mo, human na, wala na tayong vlog ngayon. Anong gagawin natin dito? Maghanap na natin ng sisirain. So ngayon, ang challenge ngayon, kung anong gusto ninyong luto, lulutuin namin. Huwag kayong mag-alala, lahat ng pagkain, basta vlogger, lahat ng niluto, masarap. Sa harap ng kamera.
Oo.
Kahit gaano pa yan, amoy tae pa yan, lasang ano pa yan siya, patay. Basta, pag kumain na, ang sarap, ang galing Ni Amore, ang galing talaga ni Ria Pilingera.
O, dili, good.
Pero pag wala ang kamera, ginuupo ko. Oy, basta ragot to. Oo. Murag, gapon-gapon, parat kaayo ang kuan.
Suwa. Payo man gyapon nga alam eh.
So, dahil dyan, we're ready to take shower na.
Kaya na naulit kagahapon kay gimove-an.
Gibubaan. Ko nga Wala akong ulit.
Ulit kasi.
Namupo lagi nga mas maganda na ngayon mataas. Grabe naman talsik dito. So bawal dito ang hindi maliligo pag natapos dito. So ngayon, taas siya. Kung gusto niyo naman siyang gawing ano, hanggang dyan siya pala.
Ah.
Oh, ganyan talaga yung pinaka-regular niya. Oh, hindi naman siya tumatalsik. Ah, oh. Hugas ka ng kamatis, ganyan-ganyan. Mga gulay, oh, di ba? Cute.
Tro, tro, tro.
Di ba? Ganyan. Tapos pwede ka rin maglaba dito. Ganun. Pwede ka rin magpa-booking dito. Ayan. Tapos sa ilalim, meron diyan ano, kulungan ng mga ano, iro ug iring. Kani, din magutad-gutad din ang tak. Ay, excited na ako magutad-gutad. No?
Sinugba dayon.
Ano yun? Nanandiyan ang gulay.
Ang tanong ng karamihan, lalagyan ba ng bubong?
Hindi siya lalagyan ng bubong. Kung mag-ulan, matik na hindi pa magluto kung ulan. Kaya kung maglagay ng bubong, madaot yung view. Lagyan ko man dyan na may ano na ako ihulog dyan na parang drop lights. Yung native. May ilaw din siya daan ba yun.
Tara, vlog sa gabi.
Pwede ka magluto diri gabi.
O gali. Kung mag-ulan, matik kay magluto ng ulan nga may kar dito kalan, bugok kay nimo kung magluto ka dire. So, <laughs> ang tanong, mga bugok mo. Kung kan mga daot magud ang view.
Gabi, nindot gabi magluto no, kanang may lights ba.
Kung maglutang tag-atop ani taas ni kaayo high ceiling siya.
Pareha sa akon ba, swimming pool sa balay ba? Mama.
Ah, nga to.
Nato lang nga kuan, open ra nga pagkaatop.
Kasi nga nila siya magluto.
Pero habugon lang.
Okay, 10 minutes na? Oh, chika pa ka? Chika pa.
Asa kay na ako ganina pa na. Kanina na mag end, no?
Ayun na siya nag-end man, ayun na siya naglang.
So, let's end this video.
That's it.
Ay, lagi duol ka ako ng YouTube na. Ayaw, dito atras ba gyud?
Ara sa gid kay pag
So, that would be all for tonight, guys. At dahil dyan, Ngayong araw na to, ang magkakaroon ng paligsahan si Ria at Peleng, Ere Pelengera at Simple Amore.
Tonight.
Tag-iisa sila ng... Oh, di ba?
I-prepare gid siya sa
Oo. Meron tayong hinaguan, Master Chef. Sino ang unang makaigit-igit, yun ang mananalo. Mag-cooking show pala ito dahil showdown, no? Tapos maglechong belly tayo dito, maganda.
Ah, kuha na din na diya.
Oo, oh, ihawan.
Grilled.
Naman si grills, ani. Paimuan ako kay Bimbo itong removable ra siya, di ba? Nana? Para pag di gamiton siya, pwede siyang lagyan ng kaldero or something, preparation, or lamas, like that. So yun lang. So ano pa inaantay nyo? Natapos namin lahat-lahat tayo, hindi pa dumarating.
Okay, bye na.
Mana ni?
Yan, mag-start na sila magluto. Unsa imo yang? Pinakbit ra di hapon ang ilutuon dire.
Ginataan na siya.
Ay, ginataan na.
Kailangan ka prito. Dito rin.
Dapat ma-try na to magsugba.
Dano niya. Nasa pag
Ginataan nimo ha? Kabi kay datang di na kay.
Ano, laoy ra man tanan.
Tingnan mo ko gayon nga ba't na gata. Ito na yung gasa pag-ayo kay nabasa na siya sa ulan.
Then magpait na maligon nga stand uy. Kay mo lahutay ani ba?
Hindi natin butang ang mga lamas.
Hindi nga stand ay.
Dayo cooking vlog dapat zipper. Dapat proper atong sinina unta kanang kuan.
Kuan na galit og magkaon. Ito ni Jipo katong kuan.
Ay, kay sleeve.
Nighties niya.
Ha? Naipis ni. So guys, habang dun sila sa kitchen ngayon, nagluluto sila ni Brenda. Ako naman dito, busy sa paglalaba. I don't know why, guys. Gustong gusto ko talagang maglaba. Nababasa ako, like maghugas ng plato, maglaba. Yun yung mga gusto-gusto kong gawin sa bahay. Yan. Eto, ako lang muna mag-isa. Dahil yung partner ko, si Britney, alam niyo na, sumakit kasi ngipin niya. As in, sobrang sakit na hindi siya makatulog. Parang pumunta ngayon sa dentista, kawawa naman po, ipatulong ko pa ito. Okay lang naman, madali naman to dahil may dryer. At saka ano, papalitan ko pa yung mga bedsheet sa e-house dahil nagamit nung last week, weekend. So, alam niyo na, Monday, schedule of laba-laba. So, yan. Buti na lahat may araw kahit may bagyo. Para naman madry ito. Yan, nasimula na sila magluto.
Kana. 1 hour na lang niyo mabukal.
Murag, layo di ay.
Dapat ang kuan. Ang ubos, dako ang bangag ba para mo ubos ang kalma.
Pero lapog ang naglapog.
Una naka-virgin ay si sa lutuan ay si Amor.
Yes, ito na yan.
So ano mga lulutuin natin ngayon, Bebs?
So interview din eh. Ito ba?
Madam na, ginataang gulay.
Ah, magluto sa kadam ng ginataang gulay.
Carlo!
Pagutan di.
Kabadya. Pwede mo ka nakakaugkang niyan.
<laughs> Tapos kiyan na kami. Yan guys, binalik naman nila ang tulay. At saka nagawa naman sila ng daanan. Paulit-ulit na lang. Paulit-ulit na lang. Charis. Ganyan naman ang buhay, guys. Paulit-ulit na lang. Ah. So yan guys, yan yung mga pinaggagawa namin today. Nagluto sila, nag-vlog for luto, ako naglaba. Sila naman mga boys, nag-mower kanina at saka nagwalis. At ito, binalik na naman nila yung tulay. Ito yung tulay at saka gumawa na sila ng daan. Problema dito, baka uulan naman mamaya, babaha na naman. Yun na naman. And from the start, <laughs> yan kanta yan, and from the start. Yan, paulit-ulit na lang. Yan muna yung vlog natin for today, guys. Thank you so much for watching. Thank you for always the support and the love, guys. Thank you. God bless. Bye-bye.